Hello mga kasari, yan nga po at tayo muna ay maglambing dito sa ating bebehan. Lalaruin ko muna ang aking bebehan bago ako mag-ayos ng aking mga paninda. Kaya nga mga kasari, ito ay bagong gising kaya naman kailangan mo ng nasa mood. At nang nasa mood na nga ang aking bebehan, yan nga at aking inumpisahan na yung aking deliver kanina. Medyo nasa labas pa nga at yan at gawa na nga ang kadami din ng gamit ng aking bebehan at medyo sikip na nga din sa loob ng tindahan. Ano ba naman kasi ang aking bebehan ay may playpen, may stroller, may walker at may another stroller pa. Dalawa po kasi ang kanyang stroller din eh. Kung makikita nyo nga mga kasari, yan habang ako ay busy, ang aking baby girl ko ay nandoon sa kanyang walker. Dahil nga po mga kasari ay talaga namang madalas kaming dalawa lang dito sa tindahan ay wala naman pong ibang gagawa nito kundi ako lang din at ako. Syempre mga kasari ay wala ding mag-aalaga sa aking baby girl kundi ako pa rin. At habang tayo nag-aayos ng mga paninda at nag-aalaga ng baby at naglalaro-laro ng kaunti kay baby girl ay nagtitinda rin tayo dahil nga tayo lang po ang tao dito sa tindahan. Wala po akong ibang aasahan din ni nagagawa kundi ako lang din at ako kasi nga po ang aking asawa ay nagkakampany. Tinutulungan naman ako ng aking asawa din sa aking baby girl sa pagtinda at dito syempre sa mga deliver, lalo na kapag siya ay walang pasok, lalo na at siya ay dumarating kapag halimbawa ay galing sa work, talaga namang wala din pahinga ang aking mahal na asawa. At yun nga at medyo naungot-ungot ng aking bebe kaya naman aking nilaro-laro ng kaunti doon sa sulok na iyon kasi nga <laughs> ay nagtatago doon at ang focus ng video ay nandidini sa mga paninda. Kaya naman ang bebehan kong maliit doon ay hindi makita-kita sa video. <laughs> Gusto ko sa lagi ng aking bebehan na ako'y nakikita, kaya naman ay palagi nang nakasiksik doon sa aking basta ko ay makita lang. Kaya pala mga chichirya na yan ay inilalagay ko sa kawad. Tinutusok ko para naman basta na lang hihilahin kapag may bumili. Siyempre para makita ang display ay naglalagay lang ako ng isang piraso doon sa unahan ng aking mga display ng chichirya para naman bawat isang piraso ay may model ako. Basta lahat ng chichirya ko ay na nasa loob ay tinutusok ko lamang ng ganyang kawad or alambre. Mas madali kasi ang ganyang gawin kaysa naman sa mga ipag-i-stapler-stapler pa ay napakapagod. Nakakapagod ba gano'n? Kung tutusukan mo lang ay napakabilis pa ng gawain mo at hindi ka pa mag-aaksaya ng bala ng stapler. Isang alambre lang talaga ang mahaba at tapos isasabit mo lang doon sa taas. At dahil nga umungot na naman ang aking bebehan na iyon nga at aking inilagay na sa kanyang playpen para dumede. Kasi nga kilalang kilala ko ng aking baby girl kaya naman alam na alam ko ng mga bawat pag-ungot at pag-atake nito sa akin ng pag-iyak. Kaya naman hinayaan ko muna siya doon sa playpen habang dumedede. Tsaka ko na lang ulit mamaya kukuhain pag siya ay umiyak na uli at ako muna ay magdediretso dito sa aking ginagawa. Dahil nga para hindi boring ng pagpanoorin ng aking video ay binago ko nga ng kaunti ang location. Pero hindi pa rin po ako tapos mag-ayos ng aking mga sitsiryang aring binibitin. Kailangan kasi pagka nagtusok-tusok ka ay hindi basta mo lang tutusukin. Kailangan kasi dapat ay sama-sama lahat ng mga bawat pangalan at iisang klase dapat. Medyo natitigil nga ako sa pagtusok-tusok na yun kapag ganitong may nabili o di po ba? Ang dami ko pong ganap sa buhay. Kung makikita nyo nga po ay talaga namang napakadami ko pang gawain dito at yun nga po tambak at kahon-kahon pa ang Aking mga stock din ng hindi ko pa maayos-ayos. At kada nga po wala pang nabili ay ako nga po ay nagdidire-diretso din sa aking mga tinutusok na rin dahil nga po para naman matapos at hindi naman arkala. Syempre ayan po at tigil na naman dahil nga po at may bumili na naman. Nagpapasalamat nga po ako kay Lord kasi nga po ako hindi niya pinababayaan at laging strong itong katawang lupang itong mataba. Dahil sa dami namin ganap sa buhay mag-asawa ay minsan lamang kami makapagpahinga. Dahil mga kasari, ang may tindahan at may bata ay dinaig mo pa ang may alagang dalawang bata. Kasi naman mga kasari ay ang tindahan ay hindi mo basta-basta pwedeng iwanan, lalo na ang bata na hindi mo naman dapat ding iwanan. Syempre lagi nang mata mo ay nasa sa kanya din. Kaya ang ending mga kasari ay para kang may dalawang batang kambal na inaalagaan. At kahaba na nga ng aking video are ay talaga namang nadidini pa rin ako sa aking sitsirya mga tinutusok-tusok na rin. Ay talaga namang napakatagal matapos. Mahirap talaga mga kasari pag ikaw lang talaga lahat ang mga gumagawa. Maigi na lang talaga mga kasari at napakabait ng aking asawa at hindi niya ako palagi pinababayaan, lalo na kapag pagka siya po ay panggabi, talaga naman pinapapatulog niya po ako sa araw. Dahil nga po may bumili na naman ay tayo muna ay magtinda at mamaya na natin ituloy itong ating mga tinutusok-tusok na itong mga sitsirya. Hapon na nga pala ang mga time dito kaya naman pala malimit akong tumayo at marami nang bumibili kasi po pagka mga bandang paggabi na ay marami talaga pong bumibili. Kaya naman po panay ang aking tayo diyan at para naman magbenta. Kayo mga kasari, paano nyo ba ayusin ang iyong mga paninda lalo na itong mga ganitong sitsirya na nakapakatagal ayusin? Alam nyo ba ang aking mga delivery ay naabot parang isang linggo bago ko ma-display dahil nga po ako'y minsan ay tinatamad. Tamad akong magkalkal ang magkalkal at talaga namang moody-moody ang aking ding katawan lupa para mag-ayos ng mga paninda dahil nga po talaga nakakapagod din ang mag-alaga po ng baby at magtinda. Kaya naman pag alam kong ako ay pagod ay hindi ko talaga iniintindi yung mga deliver. Ang iniintindi ko lang ay magtinda at ang mag-alaga ng baby. Dahil nga po naisip ko din naman na nakakapaghintay itong pag-ayos ng paninda pero ang pag-iyak ng baby at tapos pag may bumili ay hindi naman ito kailangan paghintay. Kaya naman pag nagtatagal ay talaga namang nawawala na ang price. Dahil po kasi nawawala na ang kanyang resibo. Kaya naman ngayon ay aking may strategy na sa aking mga deliver. Ang ginagawa ko ay nilalagay ko yung resibo doon sa kanyang box kung ano yung kanyang deliver na iyo, kung ano yung laman noon. Nagkakaabot-abot kasi dito ang ahente kaya naman minsan ang deliver ay nagkakaabot-abot na rin. Kaya naman ang strategy ko ngayon ay ilagay na ang resibo kung saan siya may resibo, gano'n. Para kung kailan ko maisipang mai-display ay madali kong makikita ang resibo at madali kong mamomonitor ang price. O diba? May kaunting kaalaman na rin ako doong natutunan, charot. Para nga mabilisan ay sinulatan ko na lang ang kamay ang price. At syempre ay tayo muna magtitinda uli dahil po tayo tinawag at gawa na siya ay daw ay bibili. Medyo mabait nga po ang ating bebehan diyan dahil nandun po siya sa playpen at binigyan ko ng dede at ayun nga po at nanonood ng TV. Kaya naman habang mabait ang ating bebehan ay ating ituloy ang ating gawa at ayan po at lagi tayong nandun sa counter kasi nga po ay madalas ang bumibili kasi nga po ay hapon na at paggabi na. Ay kung hindi nyo naitanong ay talaga namang hanggang alas 12 kami din eh, dahil nga po ay mabenta sa mga bandang paggabi na at gabi na at paumaga na, ganon. Dahil nga umungot na ang aking bebehan, hayan nga po at iniahon ko na doon sa kanyang playpen at inilagay ko na ulit sa kanyang walker. Ubos na kasi ang kanyang dede at Parang naumay na din ata dito sa kanyang playpen, kaya naman inahon ko na doon sa kanyang playpen hayan at naggagagala-gala na. Kaya nga po pala diyan may kahoy ay talaga namang harang diyan sa aking bebehan dahil nga po ay talaga man lahat na ikinalat ang paninda ng mamay. Habang naglalaro nga po ang ating bebehan ay ako nga po ay tinutuloy ko yung si Chiria doon, hindi ko pa matapos-tapos, kainaman din tagal. At syempre dahil nasa walker na ang bebehan ay pasulpot-sulpot ang aking paglalaro dito sa aking ining-iningan kapag ka umuungot-ungot na at laging may gusto. Ay inang mga kasari, dahil nga po sa pag-ungot-ungot ng bebe ko at sa paglapit-lapit ko ay yan nga po at naamoy ko may laman ng puwet. At dahil nga po tayo ay nagtitinda ito the rescue itong isang stroller na ito. Diyan nga ako mga kasari nagpapalit ng diaper na ining, lalo na kapag open ang tindahan dahil nga po ay hindi ko siya pwedeng palitan sa loob dahil po open nga ang tindahan ay baka ako'y mapasok. Dahil nga po usong-uso dito ang salisigang, talaga namang nakakainis yung mga salisigang na iya. Pagkagantong may pupo ang aming bebehan, ako nga po ay nagsasara ng bintana namin sa tindahan dahil nga po aking huhugasan pa ng tubig itong aking bebehan at sasabunan. Hindi kasi pwedeng wet tissue lang dahil nga po napakabaho. Ay Diyos ko po, Rudy. No worries naman ako sa aming tindahan dahil nga po palagi pong nakapadlock, lalo na yung gate. Super secure ng aming gate ng tindahan kahit na po araw dahil po lagi itong nakapadlock. At dahil nga po talagang napakabaho, ayun po at akin ang hinugasan doon sa loob at nga po at may daldal na akong tuwalya at mga damit dahil nga po aking bibihisan na at lilinisan na ng diretso ang aking baby girl. Linisan ko na kasi ng diretso yung aking baby girl doon sa loob ng CR, kaya naman ito ay may bago akong mga daladalang mga damit. Para mamaya pagkasara ko ng tindahan ay diretso na siya sa tulog at diaper na lang. Kung puno ang diaper ay diaper na lang ang aking papalitan at ang damit at ang kanyang katawan ay okay na. Maikwento ko nga lang pala mga kasari ang aking bebehan kapag may pupo at maglilinis ka ng kanyang puwet ay talaga namang hindi pwedeng hindi nakagapos ang kamay. Dahil po dinadakot niya ang kanyang puwet o kanyang pepeng. <laughs> Kaya naman kada ko'y maglilinis ng pupo niya ay lagi ko namang hagip-hagip yung kanyang kamay at tinatalian ng kanyang pamuyod ng kanyang dade. Dahil kapag hindi mo ginawa yun ay talaga namang poknat, makakain niya ang kanyang pupo ay talaga namang ayaw ko mangyari yun dahil nga po ay pupo iyon ay ew, it's kadordor. Ari nga aking bebehan kapag may mga bumibili din ay talaga namang gusto lagi siya ay kasama sa pagbebenta. Ay, hindi naman pwede at kabigat-bigat na at ako'y nangangalay ng maigi. Kaya naman kahirap magbenta kapag ito ay karga at walang carrier na daladala. Tingnan naman at pag kumuha ng yelo ay talaga yapos-yapos. At dahil nga puro gamit na niining din sa tindahan, ipapasok ko na yung kanyang stroller na yun at nakakasikip din sa tindahan. At dahil nga po maraming ipinupo ay aking ibinalik muna ito sa playpen para dumede ulit at gawa ng alam ko ay ito ay nagutom dahil nga po maraming napupo. At syempre balik na naman tayo dito sa cashier at gawa ng pong marami nga pong nabili, gabi na nga at may ito nga po at may ilaw na ako din. Bakit kaya ako pataba ng pataba samantalang ako palagi nakatayo din tapos palakad-lakad pa, ano kaya mong dahilan? At heto nga at matapos kong magbenta sa customer at ito nga at ang bebe ko ay yan tagpabebe na naman at gusto na naman lumayas doon sa kanyang playpen at ay aking minidyasan nga at para hindi madumihan ang paa. Dahil nga sabi ko sa inyo mga kasari ay hindi ko priority ang sahig, kaya naman po talagang lagi nang nakamedyas ang aming baby girl at nakasapatos. Dahil mga kasari kahit dugyutin ang kanyang ina ay ang aking bebehang ari ay laging napakakisig at napakalinis. Sabi nga ng kanyang daddy ay palaging napakabango ng aming bebehang ari, kaya naman talagang wiling-wili at kakakikis ang aming bebehang ari at kaya naman sanay na sanay na Pinaghahalikan ng aming bebehang iyan. Sobrang laking tulong naman talaga itong walker na to, lalo na kapag ganitong may tindahan o tingnan nyo may mga bumibili, ang aming bebehan ay busy sa pagkakalkal ng kung ano-ano. Siyempre lagi may mga harang kaya naman hindi niya maabot ang kanyang mga gustong abutin. Hirap kasi guys magligpit kaya naman laging may harang ang kanyang mga pinaglalakaran. Medyo natatakot nga ako dito sa aking bebehang ito ay talaga namang tumataob-taob siya para lang maabot ang kanyang gustong maabot. Matangkad po kasi ang aming bebehang kahit na 9 months pala. Ako nga ay medyo naramdaman ko na ang pagod kaya naman po ako ay manguupo muna dito at maglalambing din sa aking bebehang ay para naman mawala ang aking pagod. Ang lakas kasi makawala ng pagod itong aming bebehan na to, lalo na kapag ikaw ay kumis. Siyempre may bumili kaya naman tayo ay mamaya na ulit hahalik dito at dalawang tray nga po ang binili ng aming customer doon. Kaya nga po ang aming itlog dito ay bagong baba kaya naman po malaki ang aming itlog. At syempre ang aming baby girl habang nagtitinda ang mami ay talaga namang pandasukat din doon, pandalaka din doon. Kaya naman yung sakong ng mami ay lagi nang may sugat doon sa walker na yarn. Lagi kasing sinasalpok ng aming bebehan yung kanyang walker pagka ang mami ay nagtitinda doon sa may cashier ay kusa na kaagad talaga naman lalapit ng bigla-bigla pa. At medyo nga po busy ang aking ganap doon sa mga chichirya dahil nga po aking sinasalansan yung aking mga display. Syempre wala pang nabili tapos ang bebehan ay busy pa sa paglalaro kaya naman sinasamantala ko ang mag-ayos ng mag-ayos ng aking mga chichirya doon sa bandaroon. Sa lagayan na aking pinaglagyan kanina at syempre ako'y pagod na kaya naman ako'y uupo muna at ako'y kakain muna ulit ng loaded. Favorite ko kasi ang loaded kaya naman ayan at ang baby ko ay nakikihati na naman. Akala mo naman ay may ngipin ako makadali ng pagsalo din sa mami ay wala pa namang kangipin-ngipin. Dito nga sa video ito ay hindi ko naisip isilin pirat-piratin ang kanyang loaded na sinusubo ko sa kanya. Ang ginagawa ko lang ay siya ay aking pinasusupsop. Hindi naman alagayin at laging kargahin ang aking bebehin basta naman ikaw ay nandidiyan lamang. Yun nga lang ay talaga namang kapag sawa na talaga siya sa kanyang mga ganyang ginagawa ay talaga namang nagpapakarga na. Syempre bata, kailangan kargahin. Pagka ganitong madalas ang aking lapit kay baby girl ay lagi niyang umuungot at gustong magpakarga. Syempre hindi ko makarga dahil nga po maraming bumibili. Kaya naman kapag naungot siya ay hindi ko basta-basta kinakarga para naman hindi siya masanay ng karga. Pero kung gusto kong sanayin ng pagkarga ay gustong gusto ko. Kaya lang syempre ay mabigat na ang aming bebehan kaya naman napakahirap ng kargahin dahil nakakangalay na sa likod. Damay mo pa itong baywang kong marupok. Kaya naman yung mga customer ko na palagi sinasabi na nasanay daw sa akin ang aking bebe na karga ay hindi po siya sanay kasi nga po ay hindi ko naman siya madalas kargahin at madalas po siya ay pagayang-gay lang at nagwo-walker. Inaabot at nagkakataon lang nga talaga na pagkarga ko ay saka lang kayo bumibili, ganon. Kaya naman ang bukang bibig nyo kaagad ay nasanay na sa karga. Ganun talaga ang mga unang bukang bibig ng mga walang masabi, charot. Tuwang-tuwa nga ako diyan <laughs> dahil nga po aking dineded malang ang aking baby girl. Kaya naman ang medyo wala nang bumibili at matapos ako magtinda ay eto nga't kinarga ko na. Lalambingin ko muna kasi kanina pa siya lumakad ng lumakad ay nakakaawa naman. Kaya naman akin lalambingin muna ang aking bebehan. At habang wala pang bumibili ay sasamantalahin ko munang makalaro ang aking ining-iningan. Yun lang, bye-bye muna. Salamat.